Nung madaanan ko itong nagtitinda ng talong, hindi na ako nag-atubili at bumili na nga ako. Sariwa-sariwa at mura pa. Sasahugan natin ito ng konting giniling na baka. So ang gagawin natin ngayon ay gigisahin muna natin yung mga giniling na baka. Para mas magandang pakinggan, beef giniling o kaya naman ay ground beef. Sibuyas at saka bawang yung ating ginigisa. Gagawin lang naman natin, pababanguhin lang naman natin itong ating ginigisa tapos lalagay na rin natin yung mga giniling na beef na yan. Ang beef giniling, napakadali lang naman lutuin yan. Titimplahan lang natin ito ng patis tapos lalagyan din natin ito ng paminta. Bukod sa paminta at patis, lalagyan ko na rin ito ng konting mahika para magkaroon siya ng umami taste at ma-enhance yung flavor niya. Tapos hahalu-haluin lang natin ito at hihintayin nating mamula-mula. So habang nagigisa ako, isasalang ko na rin dito sa ihawan yung mga talong. Makalipas naman ang ilang minutong paghahalo-halo, okay na to. Itatabi muna natin ito at babalikan natin yung mga iniihaw natin. So okay na to at pwede na natin tong hanguin. Ngayon naman, magkakrak lang tayo dito ng mga anim na pirasong itlog. Gagamit tayo ng itlog kasi ang lulutuin natin ay tortang talong. Konting pampalasa, lalagyan din natin ng paminta tapos batihin na natin. Kadalasan ang pagtansya ko kapag nagluluto ako ng tortang talong, kung ilan yung talong, yun din ang bilang ng itlog. Kapag medyo malalaki naman yung nabili nyong itlog, bawasan mo na lang yung isa, yung bilang ng itlog doon sa talong. So nilagay na natin dito sa ating pinalamig na beef giniling. At isa-isa na rin nating pipisain o pipisakin yung ating mga inihaw na talong. So itong ginagawa ko ay nilalagay ko lang muna lahat, hindi natin isasalang ng isang bigla ito. Okay din naman na dito na natin piga-pigain itong mga talong para nga medyo lumapat na agad siya dun sa mga itlog at saka sa mga karne. Tapos kumuha lang ako ng isa at pinirito na nga natin. Ang pagluluto ko naman na to ay tumatagal lang ng mga nasa three to four minutes per side. Dahil sa mabilis lang naman mapirito yung itlog at ganun din naman luto na yung ating karne. At hindi na natin masyadong pagtatagalin nga yung pagkakaluto dahil luto na rin naman nga yung karne at yung itlog na lang ang halos piprituhin natin dito. So kapag naluto mo na lahat, ganito na ang kanyang magiging itsura. Pinatiktik ko yan sa isang strainer para nga tumulo yung kanyang mga sobrang mantika. At eto na nga yung ating finished product. Napakasarap at napakagandang pagmasdan. Sabayan nyo akong kumain. Saktong-sakto kapag anim kayo sa bahay at anim din na piraso yung talong, tigi-tigisa na kayo. One to sawa pa sa kanin kung gusto mo. Kahit minsan lang tayo magluto ng ganitong ulam, mas nakakatakam talaga kapag nasa isipan mo pa lang. Kaya pag bigla mong naisip, dali-dali ka nang naghahanap ng mga ingredients at sabay luto na. Dahil kung araw-arawin mo ito, baka mamaya magsawa ka. Kaya ang mainam din naman, nagtatanim tayo ng mga ganitong klaseng gulay kahit sa mga gilid-gilid ng ating mga bahay. Upang sa oras nga ng krisis, meron tayong mapipitas at meron tayong mailuluto para sa ating mga pamilya. Kung nagustuhan mo yung video natin, baka naman pwedeng pakishare.